Go, good morning, good morning. Pasok na tayo.
Kung isa kang nangangarap na maging piggery farm worker dito sa bansang Australia o estudyante pa lang, panoorin mo tong video na to. At para na rin magkaroon ka ng idea.
Linggo, araw ngayon ng linggo at tayo yung nakatoka na pumasok sa trabaho. So time check, uh, six thirty ng umaga. Yan, ganyan yung itsura natin ngayon ng six thirty ng umaga dito sa Australia. Okay? Gate ng farm. Yun si ate, siya na nagbukas. At welcome sa ating piggery farm. Yan yung ating isang building na nagkakalaman ng four thousand na ulo ng baboy. Yan yung pinakamalaking building namin. Ito, at yun naman yung isa pa. At yung, yan, kung mapapansin nyo yan, ah, medyo malabo lang sa camera, ah, malabo tong salamin ng sasakyan. Yan yung mga, diyan namin lalagay yung mga tae ng baboy na lilinis namin. So, ganyan ang itsura ng farm. So, bago kami pumasok sa farm, so sinisigurado muna naming, ah, umiikot yung mga auger, yung mga s-, yung maganda yung flow ng feeds. Ayan. So, tignan lang natin. Ayan, umiikot yung isa doon. Okay, oops, ah, umiikot. Mamaya, ah, okay naman, maganda yung flow. Pero, i-check pa rin natin. Okay. Ah, naka-stop na pala. Goods, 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 goods. So, yan, oh. Tignan mo, ga-, tignan nyo guys. Yan, gumagalaw yung feeds. No? Kitang-kita. Ayan, guys. Uy, ikot tayo sa farm. Yan yung una nating ginawa. So, ang kaya pala nga ako gumawa ng video ay para uh, malaman ng iba paano nga ba tumagal sa trabaho. Pero bago yan, may ikukwento muna ako sa inyo. Panahon na nasa Pilipinas pa ako, talagang inspired na inspired ako sa mga, ah, malalaki yung bahay. Inspired na inspired ako sa mga taong nag-a-abroad kasi parang, ah, parang ang gaan ng buhay ng mga nasa abroad. Pero Kaya dahil yan yung dahilan kung bakit ko din ginusto mag-abroad. Pero yun nga, hindi, ang naging problema nung nasa abroad na ako, nasa Japan na ako, hindi pala ganun kadali yung mag-abroad. Kailangan mo talagang mag-adjust sa weather, sa lalo na yung pupuntahan mong bansa ay may apat na season, yung winter, yung biglang magsa-summer, nakakasakit sa ulo gawa ng maninibago ka talaga yung katawan mo at bagong uh, ambience ng trabaho, pakikisama, hindi yan nawawala. Pero ang naging masa, ang naging solusyon din, ang naging solusyon ko doon ay talagang masasanay at masasanay ka. Ang maisasabi ko na talagang kung gusto mong tumagal sa trabaho ng una ay napaka-importante na mala aware ka na yung ginagawa mo ay in the future. Alam mo na yung ginagawa mo may nakakakita man o walang nakakakita, ginagawa mo siya as yung buo sa iyong kalooban na tinatrabaho mo siya. Pakita ko lang yung aming uh, pondo ng tubig dito sa Australia. Okay ba? Okay ba? Yan. Mabalik tayo sa topic natin na yon na kailangan nating mag uh, alamin na yung ginagawa natin ay uh, magbe-benefits tayo mismo at in the future. Although talagang may mga hindi nawawala yung yung stress, yung mga obstacle bilang employee. Pero as the time goes by ay ano lang yun, kumbaga temporary. Ang nagmamatter pa rin ay yung yung goal mo. Ang nagmamatter pa rin ay yung at the end ay ay uh, na-experience mo yung isang bagay, nakapag-ipon ka ng uh, unang-una pera para sa in the future. Kung mayroon ka ng pamilya, mayroon kang uh, mga gamit pampaaral. That's the one uh, reason kung bakit uh, nagtatagal yung isang O F W sa isang trabaho. Yun lang muna sa ngayon guys, at ako'y magsisimula na munang magtrabaho. See you sa mga susunod nating vlogs at Ang pinaniniwalaan ko ay kung nakikita ng Diyos yung ginagawa mo, ano man yung, yung ginagawa, if you deserve na mas malaking bagay, ay ibibigay ng Panginoon. Ang kalaban kasi natin dito ay yung pagkapagod o kaya pagkawalan ng pag-asa. Sabi nga sa Bible na kung mapagkakatiwalaan ka sa maliit na bagay, ay mapagkakatiwalaan ka rin sa malaking bagay. Kaya trabaho, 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 trabaho tayo ngayon at kung ano man yung meron tayo, pagpasalamat natin sa Diyos. Dahil uh, binibigay ng Panginoon kung ano yung deserve natin. Salamat po sa panonood. Pa-click, uh, subscribe na rin po dyan at hanggang sa muli. Ciao, bye!